Ilang bansa na ang nagpahayag ng kanilang pagkabahala matapos ang panibagong water cannoning incident ng China Coast Guard sa mga barko ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Sa pahayag na inilabas ng Embahada ng France, nanawagan ng France sa China na respetuhin nito ang United Nations Convention on Law of the Sea, ang freedom of navigation, pati na rin ang 2016 arbitral ruling. Tinututulan rin ng France ang anumang banta o paggamit ng puwersa na salungat sa international law at ipinaalala rin nito ang kahalagahan ng pagresolba sa pamamagitan ng dialogo. Ganito rin ang naging pahayag ng iba pang bansa tulad ng Japan, Germany at Australia, kung saan nanawagan sila sa China na irespeto ang international law. Tiniyak naman ni US Ambassador to the Philippines Mary Kay Carlson na makakaasa ang Pilipinas ng suporta mula sa Estados Unidos sa pagtataguyod ng freedom of navigation at international law. Nauna nang binigyang diin ng National Security Council na hindi titigil ang Pilipinas sa pagsasagawa ng mga lehitimong aktibidad sa ating maritime zone, kasama na ang Bajo de Masinloc na isa sa mga mahalagang pinagkukunan ng kabuhayan ng ating mga mangingisda.